Oh, yan yung mga binili natin, hindi naman natin masyadong kailangan. Gusto lang ba? Healthy, healthy. Ice cream, kung ano-ano. At meron pang naiwan doon sa cart. Yung mga sweets and mga sweets. Hindi naman natin ganun kailangan, pero wala lang. Yung mga, ayan, kailangan natin tinapay. Tapos tinapay. Ay, tapos, siopaw, cashew, at saka churros, churro, at saka kung ano-ano pa. Ayan, sige. Hindi healthy. Ice cream, soft drink. Po tayo ice cream, mga kuratsa. Ice cream sa Costco.
Sunday.
Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday. Hello po mga kuratsa. Kain po tayo ng tinapang bangus. First time ko makakatikim dito sa US ng tinapa. Matagal na ako hindi nakakain ng tinapa. Tikman natin kung masarap. Tsaka isang bandihadong kanin. At ito po, palagi kong nilalagyan ng aking Foods Kitty ng garlic. Yan. Kain po tayo. Ayan po, bagoong, sausawan, mangga, at saka tinapa at kanin. Let's eat! At ito pa po, may pahabol pa, tocino na hindi naman ako kumakain. Pork tocino. Kain na po, mga kuratsa.